Mula nung mahiya naman kayo speech ni Pangulong Bongbong Marcos, mula nung State of the Nation Address, kung saan sinabi niya, mahiya naman kayo. Nakaharap siya sa mga senador at mga kongresista at mga cabinet members hanggang sa oras na ito, sa mga araw na ito, eh, ano ho ba ang naging, in summary, ano hong nakita ho ninyo? Saan nagkamali? Bakit nagkaroon ng massive flood control scandal? Saan ho, ano ho ang pagtingin ho ninyo sa sitwasyong ito as of this time?
Sa aking tingin, Cesar, ito po'y culture of impunity. Yun pong mga ating sambayanan, eh medyo tawag doon, hindi na po takot sa batas. Ibig sabihin, baliwala na sa kanila. Kaya nangyayari ito dahil wala po nakukulong sa ating sa ating sistema ng hustisya at kaya po yung bang nasa kapangyarihan ay hindi po natatakot na gumawa ng katiwalian. Yun po sa aking tingin ang dahilan lahat ito. Kaya ito'y mabigat na problema, hindi agad mabigyan ng solusyon. Ngunit pwede pong umpisa ngayon, o umpisa man sa mga nakaraang buwan, eh, ipakita natin sa taong bayan na mayroon tayong batas na pwedeng sundin. And it is in that regard na ang mga rally sa bukas ay dapat ipadamdam sa ating mga tao sa pamahalaan na dapat ituloy itong investigasyon at ipaliwanag sa taong bayan kung anong nangyari. Hindi po pwedeng makalimutan ito dahil pag ganyan, umuulit na naman ito. Remember, Cesar, nung nakaraang administrasyon ng Pangulong Duterte, ano po ang nangyari? Meron tayong Pharmally scandal. Iba't ibang uri ng katiwalian ang nangyari nung panahon ng Duterte administration. Ngunit ito po ay nagpatuloy dito sa administrasyon ng Bongbong Marcos dahilan po sa wala namang nakita ang taong bayan na naparusahan sa katunayan. Pero ibang naparusahan, nakalabas pa. But <laughs> that is, if you ask me, Cesar, simply that's my analysis of kung bakit nangyari sa atin ito.